Okay. So, pahirapan. Para pahirapan yung daan. You know. <laughs> You know. Pahirapan talaga eh. Oo nga, mas ano dito? Mas mabilis kaysa doon. Iba yung daanan dun eh. Doon sana kami dadaan no, pag wala, ah, hindi kami dadaan sa tubig. You know? Hindi ba parang ang hirap doon? Do. So, sige. Tuloy-tuloy pa rin yung akyat. So, may river crossing na naman dito. Oh.
Yeah, okay.
Tapos ang lamig pa ng tubig. Pero okay lang. Feel the coldness. Grabe yung... Oh, tara.
Magkano kuya?
Pili tayo. Go. Yeah.
Tsaka yung ano, nagbayad ka ba yung ng turmeric?
Ha?
Hindi. Ah, sige, turmeric.
Yeah.
Tsaka yung ano,
Road.
Pagkatapos, hot choco isa. Iced coffee, mild lang yung coffee or
Milk tea po siya. Hindi natin ng
ano lagyan mo?
So ito.
Dalawang iced coffee. Tapos, suman yun, no?
Opo, suman.
Pero dito, tumatanong mo yun dito.
Brewed coffee. No?
No, no.
So, may suman ko rin.
They are. They are.
You know? So, first time namin natikman. Up? Nagvi-video kasi ako. Ano mo na, nag-vlog.
Ano bang ano niya, sir?
Eto, bigyan kita. Yung sticker na. Baka ano, ay isali ko na rin yung pangalan tsaka number mo. Pero kami, taga Cebu kami. Oo. Talaga lilibot namin yung Luzon ngayon. Galing pa kami pa. Ngayon, babalik pa Isabela to Euro Santa Ana. Lilibutin namin eh. Yun yung pinaka, ano namin yun. Ito, bigyan kita tatlo.
Ulit, Bald Boy Ride.
Yes. Tama, sir.
<laughs> Ano na siya, mga yung mga sa, bali yung pinaka ano talaga namin goal is talagang libutin yung Pilipinas na nakasasakyan lang. Tapos punta-punta sa mga ganito ba, yung mga oh, yung mga culture niyo, mga ganito.
Tourist.
Alaman. Parang lechon. Smoke.
Anong tawag ng punong yun?
Um, ano po, uh, Alnus.
Tugos? Ay, ano yun? Alnos.
Alnus tree.
Alnos tree.
Abel.
Ah, yun yung tago. Ah, okay, okay.
Smoke pork po. Yan po siya.
Oh, dagagi ko picture ba yun mo no?
Ah, ah, okay.
Ah.
Huli ko.
Yung kahoy na yan ang ginagamit?
Yes po, mas maganda kasi kapag ito yung ginagamit.
Mm.
Mas mabango.
Ah, may original aroma pala siya.
So, hindi yan ginagawang panguling? <laughs>
Rico.
Ah, hindi po. Pang uh, pausok lang sa ano, smoke pork.
Ah, pero dito lang yan, ano? Ah, dito lang yan tinatanim sa Sagada.
Meron din po sa ibang lugar, sir.
Ah, okay.
Uh, alam niyo yung nganga na sinasabi namin?
Nga nga, oo, parang narinig ko na yun eh. Nga nga.
Yes po. Yung kung pupunta kayo sa Kalinga, maraming nag uh, doon. Uma.
<laughs> Yung kinakain yung dahon tapos dinudura.
Yes, yung uh, nagkukulay ng uh, ngipin na red.
Ay, saan ka bitan ako?
Oo.
Kinukulayan yung ngipin na red.
Hindi.
Oo. Nga nga.
<laughs>
Magko-cross tayo sa riverside. Dalawang beses.
Sige, sige. Ah.
Ito yung first, tapos uh, pupunta tayo sa underground. Yun yung second.
Sige, sige.
No, padali ko kaya Banaue ko.
So, ito na yung underground river. Yun eh. So, cross tayo.
Close. Close na.
Okay, so mas okay pa rin na nakatsinelas. Kasi pwedeng mabasa eh. Tubig eh. Yan. Tara. So, cross tayo, tas akyat ng bato. No. See? Okay. So, <laughs> pahirapan. Para pahirapan yung daan. You know. <laughs> You know. Pahirapan talaga eh. Parang talagang mabasa yung paa mo eh. Hindi talaga pang ano eh. Pang ganito. Asa konti lang pala. You know. You know. Ganda. Parang adventure trail talaga. <laughs> Parang adventure trail. Tuloy-tuloy pa rin tayo.
Lover.
Alam mo.
<laughs> Mahirap maging vlogger.
Mas, mas uwaw ba? Mas uwaw, mas siya mas uwaw.
Ah! Woo! Grabe. Ah! Eh. Oo nga, mas ano dito? Mas mabilis kaysa doon. Iba yung daanan dun eh. Doon sana kami dadaan no, pag wala, ah, hindi kami dadaan sa tubig. Yan oh. Hindi ba parang ang hirap doon? Do. So, sige. Tuloy-tuloy pa rin yung akyat. Ah! Grabe. Ah! Ah! Hihingal na. Laki ng bato. Grabe. Ano siya? Laki. Pero hindi pang wall climb oh. May mga agos na tubig oh. Yung mga anak ko, non-stop picture eh. <laughs> Parang kapi picture lang, pag stop picture na naman. <laughs> Eh, take advantage na. Nandito na tayo eh. So, di ba? So, may river crossing na naman dito. Oh.
Yeah, ako.
Tapos ang lamig pa ng tubig. Pero okay lang. Feel the coldness. Grabe yung ano. Di ba? Oh. Yung tubig. Yan yung dinadaanan namin, di ba? Sa tubig talaga. So, ito yung uh, kuweba. Kung gusto niyo mag under underground river.
Yes!
Eh, dyan kayo. Hmm? Sige.
Bring. Tama na.
Una mo.
Ay, next.
Ako yung sweeper.
Thank you to the jump.
<laughs> Ako yung sweeper, tsaka yung guide yung lead. So, sweeper tayo ngayon. Ah! Okay din dito, yung kuweba. So, may mga madilim talagang parte. Oh. Oh, so paakyat dito. <laughs> Ibang experience din ah. Ibang experience din.
Hindi na kami mag-river cross crossing. Yun, baka mag-river crossing sila. Yun sila.
Paglabas pala doon, falls na.
Ah, so tayo hindi na tayo dadaan ng falls.
Hindi na eh. thirty-five minutes pa eh.
Ah, huwag na yun. Baka maliit pa tayo. Wait lang. Ang putik eh. So, parang yun na yun eh. Palabas na kami ng highway. Namang sa exercise. Or <laughs> sobra pa sa exercise.
Ano ba kilalo butas ng ilong ko? Mas malala to.
Ah! Grabe yung pagod. Mang, ano?
Ah, di na ako ulit.
<laughs> Ah! Yan talaga yun eh. There's always a first time. Di ba? Ah, so yun na yung inn naman. You know? Ah, kakapagod. You know? Diyan kami tumira kagabi. Ah, dito na kami. Sige, sige. Okay, so hanggang dito na yung tour namin. <laughs> Ito si, yan, si Stephen.
Seven po.
Oo. Ano Stephen, na-invite mo sila? Yung pupunta.
Um, dito, um, I invite you to come in uh, Sagada. Marami po tayong mapupuntahan dito, kagaya po ng mga caves, sunrise, eh, ito yung mga hanging coffins, marami pa po. And then, marami pang falls na papupuntahan.
<laughs>
I invite you all to pumunta dito sa Sagada. Thank you po.
Sige, ang galing ni Stephen. Ah, uh, huwag kayong mag-alala. Post ko yung number niya dito.
Sige, thank you rin.
<laughs> Pag pumunta kayo dito, uh, siya yung kontakan niyo ah. <laughs> Sige, sige. So yan, nagdikit tayo ng sticker dito sa inn. Rock Valley, di ba yung pangalan? Rocky Valley pala. <laughs> So, Bald Boy Ride goes to Rocky Valley. Malaki yung lugar nila. Ideal sa family yung lugar. Free coffee na, unlimited. <laughs> Tapos, five hundred per head ang bayad. Merong four hundred per head, pero common yung uh, C R. Common yung C R. So, kayo nang mamili. So, kung barkadahan, eh, pwede kayo sa, doon sa four hundred. Kung family, medyo gusto na yung privacy, eh, doon kayo sa family room.
Ah, uh, isa yung isa ko lang masasabi, malakas yung internet. <laughs> Malakas yung internet dito. Tas, di ba, nasa Sagada kayo, tas malakas yung internet. So, yun kadalasan ang hinahanap natin, di ba? So, pwede kayo dito. Makapag-upload pa kayo ng kung anong gusto nyo i-upload. So, sige, punta kayo dito. Rock Valley Inn. Talagang malapit lang sa sentro ng uh, Sagada. Ganda. So, Jennifer, uh, paki-invite naman sila dito. Baka gusto nilang mapunta sa Sagada.
Na, <laughs> kung gusto niyo po pumunta sa Sagada, meron po available sa Rocky Valley Inn po.
Yes po, ang ganda.
Yan.
<laughs> Di ba?
<laughs>
So, thank you, Jennifer. Ha. Talagang ano yung lugar niyo. Uh, malinis, malakas internet, at talagang malamig.
Ganito talaga, sir.
<laughs> Woo! So, yun. Paalis na kami. Uh, ano na kami?
Ito gyapon pwesto ano yan.
Pa Banaue. Punta namin yung Banaue Rice Terraces. So, time check, ano na? eleven twenty-five A M two hours and sixteen minutes yung biyahe. seventy-six kilometers galing sa Sagada pa Banaue Rice Terraces. So, hindi, ganun, hindi naman ganun kalayo talaga. Sana marating namin ng mga before three P M.
Salamat.
So, tara. Ang first na gawin namin is magpa-refill ng tubig.
Magpa-refill ng tubig.
So, balik kami sa ano sa may fire station.
Kasi marami na tayong uhaw.
Ano daw eh, ah, uh, nasa ano daw eh, tapat ng fire station daw eh. So, balik kami doon. Pero yung daanan papuntang Banaue is doon sa kabila.
Doon sa kabila. Ah.
So dito talaga mga boss, may maraming, may tatlong daan daw palabas ng Sagada.
Ang nadaanan natin kahapon ay
Yung daan na maghapon is advance. <laughs> Advance raw. Pa-refill tayo, wala na kaming tubig.
uhaw na uhaw na
Zero tubig na kami. So dapat pa-refill din. Okay, so alis na tayo. Uh, Sagada, thank you for your hospitality. Ang uh, ibang experience din talaga yung Sagada. Wala sa iba. So, ang today ay ano, uh, time check pala tayo. So, ano na eh, mag twelve noon na eh. So, ang plano is uh, punta kami ng Banaue Rice Terraces. So, yun yung nakapin sa Google Map po ngayon. <laughs> Ano eh, seventy-nine kilometers, two hours and nineteen minutes yung babiyahin natin. So, Kaya naman. Ah, mainit. Time, <laughs> weather check pala. Maaraw ngayong araw na to eh. So, sana hindi ulan mamaya. <laughs> Nakaka, ano talaga. Mahirap pag umulan.
Huwag mo nang batiin, baka mamaya magbago na naman.
Oo. Oo nga eh. So, yun. Okay, uh, update tayo. Uh, hindi pa kami ganun kalayo sa ano, sa Sagada. Gusto ko lang sabihin, <laughs> kahapon pala eh talagang ano, ah, uh, ang pangasa, okay. So, yun nga, gusto ko lang sabihin na kahapon pala, dumaan kami sa most dangerous road ng Pilipinas, yung Halsema Highway. Nadaanan pala namin yung kahapon. Patawa-tawa lang kami na dumaan doon. <laughs> Kasi para sa amin, ang, dam, ang daming ano niya eh, ang daming ah, uh, daming parang yung talon, maliliit na talon, ang dami doon eh. So picturesque siya, parang para sa, sabi ko nga kahapon, parang scenic view pa nga eh.
Halsema ba? Halsema.
It, Halsema Highway, oh.
Halsema. Hal, Hal.
Halsema pala, Halsema. Sinearch ng anak ko, Halsema Highway pala yun. Di namin namalayan, yun, yun na pala yung most dangerous road ng Pilipinas. Dinaanan namin.
Malakas ang loob na dumaan.
Oo.
Dahil kay Google.
Oo nga eh. Kahapon patawa-tawa lang talaga <laughs> kami dumaan doon. May mas mahirap pa doon. <laughs> Yung dinaanan namin yung sa kagabi. Mas mahirap yun. <laughs> Okay, so update lang. Ah, uh, parang nasa may buntok na kami. <laughs> Or bontok.
Bontok.
Ah, uh, ito yung daan, no?
Malumanay nga ang pagkakabigkas daw sa akin.
So, ano na naman siya eh. Paliko-liko na naman. Pero ganito yung view. Oh? Diba?
At maganda ang panahon. Pero buyag.
Parang, oo, oh, yun.
Pera usog, pera usog.
Yung paliko-liko, pero yung nakikita mo yung sa unahan. Hindi yung parang ano talaga. Pareho kahapon. <laughs> Hal, eh? Halsema Highway yung dinaanan namin.
Sinukat ka ni Halsema Highway.
Oo. Oo, yun na pala yung, ah, okay, may ano, tunnel.
Oh, no entry.
Wait ah, tingnan namin. Iba yun ah.
Restaurant yun.
Hindi.
Ay, hindi ba?
May tunnel. <laughs> Pero ano lang, for light vehicles. Pero yung papasok ng Sagada lang yung pwede. Parang entrance lang, walang exit. Kaya. So dito, welcome to Buntok. You know?
Bontok nga.
Or Bontok.
Bontok.
Parang ang pangalan niya eh, napakalayo na eh. <laughs> Tapos naman.
Okay, done.
So, Bontoc.
So, saan ba ni ano? Sino, si Apo Whang-Od, saan nga yun?
Sa ano yun? Sa,
Di ba Bontoc yun?
ah, oh, ah, ano yun? Ah, ang tawag? Sa Buscalan.
Ah, pero Bontoc yun, di ba?
Kalinga.
Ah,
Dadaan tayo ng Kalinga eh. Kalinga or Kalinga mo?
Kalinga ang alam.
Oo, parang ganyan. Meron daw talaga eh, na parang welcome to Kalinga.
Ah, iba pa pala yun. Akala ko yun.
Dami pala dito sa taas ng bundok, no? May Mountain Province, may Kalinga, may Ifugao, may Benguet. So parang ito yung bun ah, ito na yung, yung Bontoc na bayan. So ano pala siya? Maraming tao at marami ring ano, tindahan. So after Sagada, kung papunta ka ng Banaue, eh ito yung una mong madaanan na bayan. From Sagada, eh, dadaan ka ng Bontoc. Pero yung tricycle nila dito, parang sa Cebu, ano lang, ano to, Petron? Kano yung diesel dito, no? Tanong kami ah, kano yung diesel? Okay. Ah, uh, hindi na ako nagpagas. <laughs> Medyo may kamahalan yung diesel sa dito sa Bontoc. fifty-nine yung diesel eh. So, sa Kapatagan na tayo magpana. Ito, Bontoc. Ay, ito. Ito ano nila, oh.
Yung tinatanong mo kanina, no?
Ano?
So, eto, nandito tayo sa Cordillera Administrative Region or C A R.
Ah, so car na pala to.
Oo. Tapos, so, duman tayo kanina sa, ah, di ba, merong anim na probinsya, Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province.
<coughs> Excuse me.
So, yung si ano, pinunta natin kanina, si Sagada, sa Mountain Province yun. Tapos yung, oo.
Ah, under siya sa Mountain Province. Pero ang Mountain Province is under sa car.
Oo.
Hmm? Parang Baguio na rin eh. Di ba? Parang Baguio na rin eh. Dami ng tao. Grabe rin dito. Yun ang maganda sa ganito, yung ginawa namin. Napupuntahan mo yung mga lugar na ganito.
So ito tayo. May hotel na oh. Mirna Hotel. May Mirna. So napakalapit lang ng Bontoc sa Sagada pala. Para sa akin nga, para sa akin lang ah. Mas malaki pa nga siya sa Buguias. Oo. Mas malaki pa ang Bontoc kaysa Buguias. So parang palabas na kami ng city or ng bayan.